Sayang ba si Mallari? RebyuKoRebyuMo. Inspired ito sa tunay na buhay ni Father Juan Severino Mallari, isang paring Pinoy na naging unang dokumentadong serial killer sa bansa. Pero sa pelikula, triniple nila ang twist. Si Piolo Pascual may tatlong character sa 1800s, 1940s, and present time. Medyo historical, medyo horror, at medyo may multo ng identity crisis. Review ko muna. Unang-una, ang cinematography, maganda. Lutang ang production design, lalo na sa period scenes. Tapos si Piolo, nag-effort talaga sa transformations niya. Di lang pa-cute, ha? Pero ang kwento, ang daming gustong sabihin, pero parang lahat sabay-sabay. Nakakalito yung jumping sa timelines, kulang sa lalim yung psychological horror. Parang hindi fully nag-invest sa dark potential ng character. Kung gusto mo ng kakaiba, pwede mo siyang panoorin. Pero kung hanap mo ay clear narrative at tunay na takot, baka medyo sayang. Para sa akin, Mallari gets 2.5 out of 5 film reels. Maganda ang intensyon, pero kinapos sa execution. Ikaw naman, napanood mo ba ang Mallari? Isi-share mo ang thoughts mo sa comments. At kung gusto mong mauna sa susunod na review, don't forget to like, share, and subscribe. Ako si Don Sine Suri at ito ang RebyuKoRebyuMo. Review ko muna, ikaw naman.